Hello, magandang gabi sa inyo lahat. Magandang gabi. So, may finorward sa akin si Sir Prince Roy. Ito daw, boses ng babaeng umiiyak daw na record sa FB Live. Tingnan nga natin to. Kmjs to, mga kababayan ha. Feeling ko re-upload ito eh. May 17, 2020 nire-upload. So, play natin.
Sa gitna ng ECQ o ng Enhanced Community Quarantine sa Davao City, may mga boses daw na naririnig. Mga panaghoy. Ang biyahe ng mga pampublikong sasakyan kagaya ng mga bus, tigil pasada sa pagpapatupad ng ECQ. Isa sa mga huminto ang operasyon nitong Marso, ang pinakamalaking bus
Sorry ha, ganito talaga ako mag-react ng video ng Kmjs kasi maaano tayo eh. Maka-copyright tayo pagka hindi ko ginawang ganito.
Terminal sa Davao City. Ilang araw matapos magdeklara ng lockdown, ang radio reporter na si Ray nag-ulat sa terminal sa pamamagitan ng Facebook Live.
Ano na kay mga bus, mga kabrigada, sumala ba sa atong Dico chairman, no? Tigpamaba sa Davao City Overland Transport Terminal nga sugod karon, mga kabrigada, wala na ibas ang sugutan pa nga mobiyahe.
Pero makalipas lang ang ilang minuto, ang mga nanonood ng report may napansing kakaibang tunog.
So wala na pod. Mo ni advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw. Sugod karon.
Pakinggan
Oo nga no. Parang umiiyak siya no.
muli ang video.
Advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw. Sugod karon.
Ayon sa mga komento ng mga nakarinig, may nai-record daw na boses ng babae
Creepy nga yung iyak no.
na tila umiiyak.
Mo ni advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw. Sugod karon.
Pagpasok ko po, wala pong tao, walang buses.
Pero ang ito ha, pwede nating ipasok sa editing eh. Kaya lang live yun eh. 'Di ba? Live yung tingnan nga natin. Curious din ako paano nangyari.
Kasi nga po sarado. Pagkapasok ko pa lang, unusual na po yung feeling na parang, ghost terminal ata to dito.
Woo! Ano yun? Confirmation bias. Dahil kung na feel mo na talaga dati yon na iba yung feeling, nasabi mo na yon sa vlog mo. Na isasabi mo lang yon kasi may narinig na boses. 'Di ba?
Pagpasok ko po, wala pong tao, walang buses. Kasi nga po sarado. Pagkapasok ko pa lang, unusual na po yung feeling na
Diba? Nasasabi mo lang yon kasi may nangyari na doon sa video mo. I don't believe na dahil yun doon sa iyak. Diba? Dahil kung unusual na yung feeling agad, na-mention mo na yun doon sa live mo.
parang, ghost terminal ata to dito.
Habang tumatagal ang live report, meron din daw tila pambatang musika na narinig.
So katong mga kuan, mga biyahedor nato dra nga gusto mo gawas sa Davao City karong adlaw, wala na gid may pag-asa kung magbus mo diri ah.
Oo nga, no?
Wala naman daw napansing kakaiba habang siya'y naka-Facebook Live. Paglilinaw ni Ray, mag-isa lang siya nung nagre-report siya at lalong-lalong hindi niya inedit ang video.
Ako po is focus na focus po sa pagre-report.
Oh, yun na yung clue, no? Yung focus na focus.
Meron po akong earplugs. Wala naman po ako napansin, wala rin po ako narinig na meron pong nagpi-play ng radio. Pero later that time, yung kasamahan ko sa trabaho, sinabi niya sa akin na meron talagang umiiyak.
Mo ni advice nga wala na gyud biyahe karon adlaw.
Oo nga, no? Kakilabot eh. <laughs>
Halos kami lahat sa opisina parang natakot kasi creepy talaga.
Noon pa man daw, may mga kwento-kwento
Ah, yan, didikitan na ng mga istorya yan, ano?
na tungkol sa terminal na ito.
Tutulog po doon sa folding bed, tapos nung kinaumagahan, mga alas 5 ginising siya, pero paggising siya na, hindi na siya nagising. Posibleng may espiritu doon, kaya yung dahilan nga binangungot yung kasamahan ko doon.
Wala talaga akong napansin na babae o lalaki na humawak sa steering wheel. Bigla na lang siyang nag-release. Nung una, akala ko natural.
Diba? Kanya-kanya ng dugsong ng ano, ng istorya.
Pero pagkatingin ko sa harapan nung walang tao, syempre gulat na gulat ako, tumindig balahibo ko noon eh.
Ayon nga sa Davao Paranormal Researcher na si Dean, dahil malapit ang terminal sa Davao River,
Uy, ang mahal nung EMF reader niya, ha?
portal o lagusan di mano ito ng mga espiritu.
Dati, malapit yan sa Davao River. Ngayon, tumaas na kaya marami ng tao. Sinabi din ng mga locals dyan na may dating detachment sa Hapon dyan.
At kung pagbabasihan naman ang kasaysayan, ang terminal meron daw madugong nakaraan dahil noong February 14, 2005, binomba ito.
Ah.
Sa insidenteng yon, 5 ang sugatan, isa ang namatay. Ayon sa investigasyon, pag-atake ito ng mga terorista.
Yan kasing mga spirits is gusto nilang makihalubilo sa mga living. Kasi hindi nila alam na patay na yan sila.
Valid din, ano, valid naman. Istorya.
Sa isang Facebook Live report sa isang bus terminal,
Mo ni advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw.
narinig daw ang tila tumataghoy na babae.
Mo ni advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw.
Ang paniniwala ng ilan, posibleng kaluluwa ito ng isa sa mga
Pwede ko i-consider na pinatong yun eh. Kaya lang live eh, no? Magagawan kaya ng paraan yun? Pwede, edited na yung video sa kanya ni live.
Pero hindi eh, di ba? Live siya na nagbo-broadcast.
Namatay nung binomba ang terminal.
Mo ni advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw.
Base dun sa pakiramdam ko, parang etong lugar na to, may nangyari na tragic incident.
Linaw ng iyak eh, no? Ah, si Sir Ed! <laughs>
So yung naririnig could be an imprints o yung tinatawag na multo ng kahapon.
Ayon naman sa pulis na humawak
Could be, di ba? Could be. Lalo na yung ano, yung tunog ng bata, no? Pwedeng yung tunog ng bata. Pero still skeptic pa rin ako sa ano eh. Lalo nang may history nga naman ng ano ng bombahan or may namatay din na binangungot, di ba? Pero skeptic pa rin talaga ako doon sa sound. Gusto ko marinig yung opinion ng ano ng opinion ng expert, yung audio expert sana.
ng kaso sa pambobomba dati sa terminal, ang di mano'y narinig sa Facebook Live, imposibleng isa sa mga naging biktima ng pagsabog dahil ang namatay sa insidenteng yon hindi babae, kundi.
Lalaki. Lalaki.
Isang batang lalaking 12 years old mula sa Cotabato District.
Okay, ano na, cross na.
Ngunit ayon sa sound engineer na si Mark Yulo, ang video na ipinalabas, posibleng may nakamix na sounds.
Ang pinagtatakhan lang natin, pag nagre-recording may tinatawag na track by track. So pwede mong gawin yon na magdagdag ka ng effects, mahina-mahinang effects, kunwari malayong malayo kasi mahina. Doon kami
Hindi, ang problem kasi, ang tanong doon, bakit mo sasadyain yon sa live? Maiintindihan ko, yang tinrack, yung inad ng track ng iyak na ganon, maiintindihan ko yon kung yan ay uploaded na video. Eh, live eh. Pwede ba yon? Tingnan nga natin yung sagot niya.
nagtaka kasi dapat halos iisa lang yung tinatawag na space nila eh. Pero magkaiba totally.
Mo ni advice nga
Maaari rin daw
Ulit nga sinabi nung ano nung audio expert.
may nakamix na sounds.
Ang pinagtatakhan lang natin, pag nagre-recording may tinatawag na track by track. So pwede mong gawin yon na magdagdag ka ng effects, mahina-mahinang effects, kunwari malayong malayo kasi mahina. Doon kami nagtaka kasi dapat halos iisa lang yung tinatawag na space nila eh. Pero magkaiba totally.
Mo ni advice nga
Maaari rin daw na background noise lang ito.
If
Yan, isa yung ano, isa yung sa theory ko.
it is a paranormal activity at na-capture yung mga unwanted o mga scary, nakakatakot na mga tunog, yung audio level actually medyo mas mataas, at the same time, continuous po yung tunog na nakuha. The problem there is, hindi talaga siya ganun katagal at wala siyang reference na dapat consistent eh.
Mo ni advice nga
Bagamat naka-Facebook Live, posible rin daw na recorded ito.
Hindi ito isang paranormal activity na pwede itong dagdagan at iproseso during the live stream.
Mo ni advice nga
Ano daw? Ano sabi niya? Hindi ko na gets.
Oh.
Hindi ito isang paranormal activity na pwede itong dagdagan at iproseso during the live stream.
Mo ni
Hindi siya paranormal activity na pwedeng iproseso. Di ano eh, hindi malinaw yung ano eh. Ano, paki-explain nga sa comment section ano ibig sabihin ni Kuyang ano. So hindi pwedeng idagdag yon during live. Yun ang ibig niya sabihin. Hindi yun paranormal activity na pwedeng iproseso during live stream. Yun ba ibig niya sabihin? Hindi ba? Kasi yun din ang nasa isip ko eh. Yung mga edit na yan, okay na yon, given na yon. Kaya lang ang trick dito kasi, ano eh, live niya ginawa eh. Eh, cellphone lang yung dala-dala, obviously. Pwede siguro yan kung nakahook yung ano niya sa mixer, alam niyo may pinipindot. Kaya lang komplikado yun eh. Ito kasi live broadcast ito. FB Live. Makikita mo naman sa FB yan kung talaga ni-live niya yan eh. 'Di ba? Ang tanong, kaya ba during live, ano, siguro nasagot niya na ano, hindi daw pwedeng iproseso during live.
Advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw.
Hindi po edited yun kasi naka-live talaga yun sa Brigada page.
Yun nga eh.
Yung mga time na yon agad-agad talaga ni-live. So, kung edited, malabo.
Hiningan namin ng komento ang management ng bus terminal ukol sa narinig na tunog sa Facebook Live. Pinag-email kami sa kanilang staff upang mag-request ng pahayag o interview. Wala pa kaming nakuhang opisyal na tugon mula sa kanila.
Mo ni advice nga
Kung ano paman ang boses
Ito ang take ko dito. So, inconclusive ano, yung mga theory ng mga expert, inconclusive. Ang sa akin dito, mga kababayan ko, meron dito siya nabanggit kanina.
Wala na gyud biyahe karong adlaw. Sugod karon.
Pagpasok ko po, wala pong tao, walang buses, kasi nga po sarado. Pagkapasok ko pa lang, unusual na po yung feeling.
May sinabi si Kuya dito kanina eh.
Ang live report, meron din daw tila pambatang musika na narinig.
Ito yung deal breaker sa akin, yung music na yan. Yung iyak, lusot na yung iyak eh.
Lusot na yung iyak. Pero nagkaroon ng music, di ba? I don't think na gagawin ng spirit yung music na yan. Kasi yung sinasabi ni Sir Ed kanina na residual, dapat, ang residual kasi recording yun eh. Recording yun ng nakaraan, di ba? So, okay lang sana kung yung lugar na yan ay dating daycare center na may nagpapatugtog ng ganito. Pero
Meron din daw tila pambatang musika na narinig.
Anong i-residual ng ano? Anong i-residual ng music na pambata na yan? Sana sa past, ito ay daycare center or ospital ng mga bata, pwede. Pwede kasing doon ang galing yung residual na yan eh. Ang residual kasi recording eh. So saan nakuha yung recording na yan? Pangalawang clue natin ha.
So katong mga kuan, mga biyahedor nato dra nga gusto mo gawas sa Davao City karong adlaw, wala na gid may pag-asa kung magbus mo diri ah.
May sinabi siya dito eh.
Wala naman daw napansing kakaiba habang siya'y naka-Facebook Live. Paglilinaw ni Ray, mag-isa lang siya nung nagre-report siya at lalong-lalong hindi niya inedit ang video.
Ako po is focus na focus po sa
Ayun, ito naman, nagkaroon ako ng clue dito, yung sinabi niya na siya ay focus na focus. Ibig sabihin, kung ikaw ay focus na focus sa bahay, may tendency na hindi ka talaga aware sa kapaligiran mo. Matatunnel vision ka niyan eh. Kung focus na focus ka, parang ganito yan minsan, di ba? Let's say, nasa mall ka, no? Tumitingin ka ng damit sa department store. Kahit paminsan may tumatawag sa'yo, hindi mo mapapansin yun dahil focus ka dun sa tinitingnan mo eh. 'Di ba? Nangyayari kadalasan yan <coughs> na uy, uy, tinatawag ka nung ano, tinatawag ka, hindi mo siya pinapansin dahil focus na focus ka sa ginagawa mo. 'Di ba? Pwede kasing mangyari yun eh. Or halimbawa, focus na focus ka sa pinapanood mo, nasusunog na yung ano, yung sinaing mo. 'Di ba? May chance kasi na ito ay background music doon. Tama yung sinabi nung audio expert na baka yun ay background music doon. Kaya lang, napaka-weirdo nung iyak ng babae. Ito, pag nahanap natin yung ano, ito yung challenge, ano, yung mga matsatsaga dyan, hanapin niyo yung main source nung audio nung batang umiiyak or nung babaeng umiiyak. Pwede nating i-conclude na ito ay background music lang doon, background noise lang doon. Di ba? <coughs> Kasi ang weirdo naman nun na may magpatunog ng ganon, di ba? Crying woman, may echo. Tingnan nga natin sa YouTube kung may ganon.
Have you ever heard of La Llorona?
Hindi, hindi, ito. Yung may echo. Hindi, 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 hindi. Hindi eh. Dapat umiiyak yun eh, no? Hindi, hindi ito. <laughs> Basta, last. Hindi, hindi, hindi ito iyak eh. Ang pinaka-close ito eh, yung may echo. Ito oh. Kaya lang hindi siya yun eh, no? Hindi siya yun eh. Anyway, mga kababayan ko, yun, kapag napatunayan yun, ano, ako ang conclusion ko dito, background noise yun doon. Now, yung kung bakit magpapatugtog sila ng iyak nung babae, hindi ko alam. <laughs> Pero pag nahanap yung source nung katunog nung iyak na yun,
Have you ever heard of La Llorona? Her
pag nahanap niyo yung ano, magiging conclusive yung ano ko. Magiging conclusive yung theory ko. Kapag ka nahanap niyo yung original source ng sound. 'Di ba? Ngayon, kung tatanungin niyo ako, paranormal ba yon o hindi? Leaning ako sa hindi. Nasa 75% hindi siya paranormal. Deal breaker sa akin yung ano, yung tunog nung yung sa bata, yung parang lullaby ng bata. Kasi walang reason na para maging ano yun eh, maging <coughs> residual yun doon. Pero who knows, no? <coughs> Pakinggan nga natin ulit.
Pagre-report, meron po akong earplugs. Wala naman po ako napansin, wala rin po ako narinig na meron pong nagpi-play ng radio. Pero later that time, yung kasamahan ko sa trabaho, sinabi niya sa akin na meron talagang umiiyak.
Mo ni advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw. Sugod
Parang manufactured yung iyak niya eh, no?
Mo ni advice nga wala na gyud biyahe karong adlaw. Sugod
Anyway, anong tingin nyo dito, mga kababayan ko? Paki-comment na lang po sa baba. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang gabi.